Totoo ba na ayaw mong ah, magpa-sexy si A J Raval?
Yan, nung at first kasi na-reject yan sa Channel five. Ayaw niya na mag-artista.
Okay.
Tapos kinukuha siya dun sa kabilang istasyon. Ayaw niya dahil nagkaroon siya ng inferiority complex. Ayaw niya. So nagulat na lang ako, artista na siya sa Viva. Tinatago <laughs> niya sa akin yung mga pelikulang ginagawa niya.
Mm-hmm. Okay.
Kasi alam niya, hindi ko siya sinusuportahan sa mga ganung projects. Eh, eh kaya lang, nandyan na. Wala na akong magawa.
Oo.
Sige, anyway, nine, twenty, twenty-one ka na eh.
Pero totoo ba na may isang pagkakataong uh, naimbitahan ka manood ng pelikula ni A J, tapos uh, nung palapit na yung intimate scene, nag-walk out ka?
Ganun pala yun?
Tot- anong pakiramdam?
<laughs> Oo, hindi ko kayang panoorin.
Uh-huh.
Uh, lumabas ako, sabi ko na lang, nag-ring yung phone ko.
Oh.
Oo, pero ang totoo nun, hindi ko kayang panoorin. Miski hindi totoo, alam naman natin kunwari lang yun. Hindi ko kayang panoorin.
Uh-huh. Kinausap mo sa A J?
Ah, uh, oh, nag-uusap kami madalas.
Nag-uusap ba kayo? Oo. Ah, sinasabi mo ba ang pakiramdam mo?
Ah, oo.
Kumusta kayo ni Aljur?
Ah, nung una, siyempre, kinakausap ko si Aljur dahil yung anak ko, bata lang. Ah, sabi ko lang kay Aljur, ikaw ba'y uh, hiwalay? Opo. Alam mo, tatlong bagay lang ang papakiusap ko sa'yo. Una, yung anak ko, eh, bata pa yan. Pangalawa, yung biyenan mo, kaibigan ko. Eh, ano kayang sasabihin ko sa biyenan mo pag nakita kami? Baka sabihin, kinukonsinti ko kayo. So, iayos mo muna.
Biyenan, ibig sabihin si, si, si Binoy.
Yeah. Yeah. Sabi ko, iayos mo muna yung sarili mo, iyo.
Okay.
Wala naman akong problema sa inyo dahil buhay niyo yan eh.
Okay.
Pagdating doon sa buhay pag-ibig ng anak ko, hindi ko nasaklaw yun eh.
Okay. Pangatlo,
Pangatlo, ang sabi ko sa kanya, ang anak ko gusto ko pakasalan mo. Basta pag ayos ka na, wala ka ng problema, pakasalan mo yung anak ko.
maraming salamat, Jeric. Pero hmm. hindi kita pakakawalan pag hindi mo ako tinuruan mag-action scene. We have one minute.
<laughs>
O, ano ba ang, ano ba ang technique?
Ah, kasi pag away kanto kasi, Kuya Boy, kadalasan, ganun eh.
Oo. Okay. Pag away kanto, uh, mukha.
Yan, ganun. So, mukha ang pinupuntirya.
Okay. Okay.
So, babantayan mo lagi, ito.
Okay. Oo.
Yan. So, pag sumuntok, suntok ka dito.
So, pag suntok ko, ah, sandali.
Ayan.
Ah, okay.
Sige, sige.
So, pag mukha, ay, ayan, usog, usog, usog.
Ah.
Tapos, away kanto yan. And then, pagkatapos, aha.
Away kanto yan. Ah, sa pelikula naman, pelikula ganun lang. Sanggay mo. Sanggay mo to, sanggay mo.
Ah, okay. Pak!
Suntukin mo ako dito.
Pak!
Yung ganun lang yun.
Ayun. Oh, ako naman ang gagawa nun. Gusto ko yung gawin. Okay. Pak! Tapos, tama. Ta pak! <laughs> Maraming salamat, Jeric.
Thank you, Kuya Boy.
Maraming maraming salamat.
Salamat.